twenty-five pesos na Korean costume galing sa ukay.
Itatransform natin ng ganito kabongga. Inumpisan ko na nga ang tahiin tong national costume ng pamangkin ko. Di ko na nga na-video yung una kong tinahi. Tiyempo naman ngayon natulog yung baby ko. Kaya naka-video ako ng kaunti. Nakabili nga ako ng twenty-five pesos na Korean costume sa ukay. Kaso nga lang yung pangitaas lang. Kaya diniskartihan na lang namin yung pangibaba. May sobrang tela naman ako dito. Ginamit ko din to nung national costume ng anak ko. Nirecycle ko na lang to at binilhan ng mga pang-design para maiba naman.
Kinakamay ko lang pala magtahi kasi wala akong sewing machine. Tiningnan ko nga muna to kung bagay ba ang color combination nila. At dahil wala dito ang pamangkin ko, sa akin muna ko to'y sinukat. Itry ko nga muna to kung tama na ba yung taas niya. Kaunti lang naman ang gap ko sa pamangkin ko kasi matangkad na bata yun. Okay na sana to, kaso yung side na to hindi pantay. Nagkamali siguro ako sa paggupit. Kaya re-remedyohan ko na lang. Lagyan ko na lang ng design ito sa itaas para kahit hindi pantay, hindi masyado makita yung imperfection niya.
Bale, madali lang naman magtahi. Basta alam mo lang yung pattern niya. Kahit anong design naman ay pwede mong ilagay basta bet mo lang. At syempre, yung design naman nababagay sa pangitaas niya.
Di naman kasi ito pulido pagkatahi kasi gusto ko madali lang tanggalin yung tahi niya. Para sa susunod na need na naman nila ng costume, tanggalin ko na lang yung design niya at papalitan ko ng bagong design para maiba naman yung forma niya. Tips pala to sa mga nagbabudget ng mga mami. May mga activities naman talaga sa paaralan na kailangan ng mga costume. Kaya imbes na magrenta, bumili na lang kayo ng tela at kayo na ang mag-design. Pagkatapos ko nga tong tahiin, hinang ko nga to dito para makita ko sa ang side yung hindi pantay. At kulang lang pala siya sa hila-hila. At ito, isinukat ko nga siya ulit at pantay na nga yung sa ilalim. Pero teka, tingnan nyo naman yung binili kong Korean costume. Ang plain lang, diba? Walang ka-design-design tong pangtaas niya. Kaya tinahian ko na lang siya ng pantapal na mga dark color. Yung mababagay din sa palda na tinahi ko kanina. At ayan na, tingnan nyo tong pamangkin ko.
Ang ganda, simple yet elegant.
Meron naman siyang crown para dito sa costume niya, pero gusto niya yung simple lang. Ayaw niya yung maipatong sa ulo niya, kaya itong mga hairpin clip na lang ang nilagay ng mama niya. Cute din tong flower sa harapan.
Pagkatapos nga niyang ayusan,
nag-request nga akong i-video muna siya kasi ang ganda. Mahiyain nga tong pamangkin ko. Tapos minsan may pagkabuyish pa. Pero pag naayusan, sobrang ganda.
Buti na lang at naikwento niya nung naglalaro sila ng anak ko na kailangan niya ng costume sa school niya. Ayaw sana siya pasalihin ng mama niya kasi sobrang mahal ng renta ng costume ngayon. Tapos tong pamangkin ko, gustong gusto talaga niyang sumali kasi outstanding honors to at ayaw niyang mabehind sa mga kaklase niya. Lalo na sa mga activities kasi may mga points din naman sila makukuha doon. Kaya sabi niya kahit anong costume lang basta makasali lang siya, kaya ginawan ko na lang ng paraan. Inoffer ko sa kanya tong costume ng anak ko.
Pero sabi ng mama niya, siya na lang daw magtahi. Eh, tiyempo din naman na kailangan ng national costume ng anak ko, kaya tinahi ko na lang para sa anak ko. Pero sabi ng teacher, di na nila kailangan ng costume, kaya ito, pinahiram ko na lang sa kanya at inadjustan ko yung taas.
Nabagay naman sa kanya yung costume. In fairness, kahit di ko sinukat to sa kanya, ay parang sinukat talaga para sa kanya.
Sobrang napakinabangan nga ang costume na to kasi dalawang activities na agad ang nasalihan ng pamangkin ko. Isinuot niya rin tong pangilalim. Disney princess pala siya dito, si Sleeping Beauty. Yung pangitaas naman niya ay tinahi ng mama niya. Galing din yan sa mga sobrang tela at nilagyan niya lang ng design. O diba, pag gusto talaga, maraming paraan. Bongga na nga tingnan at saka hindi halatang tinahi-tahi lang. Bongga na, parang mamahaling gown. Di halatang ni-recycle lang. Kahit sang anggulo, bagay din naman sa pamangkin ko, lalo na pink tong color ng costume niya. Nai-enhance talaga ang ganda niya.
Miguel Cainoy Uria!